Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Okay, maganda tong topic na to. Sobra. Sobrang ganda nito. Napaka-powerful. Ang laki ng matutulu- matutulong sa inyo kung iintindihin nyo maigi ang bawat salitang sasabihin ko. Okay? Napaka makapangyarihan yung sasabihin ko. Okay? Mawawala dito yung inyong takot. Okay? Kung maiintindihan ninyong maigi. O, sige, ito na. Overpromise eh, no? <laughs> Dapat daw sabi, underpromise para pag maganda yung resulta, uh, maganda. Kaysa yung nag-overpromise ka, ibig sabihin na sobrang ka sa pag-promise mo, tapos hindi naman ganun ka-effective, pangit. So, ganun dapat <laughs> i-apply, okay? Sige, anyways. Eh, hindi naman sa lahat, di pare-pareho. Sa iba, sabi, sasabihin ng iba, oo nga, no? Oo, oo nga, okay ah. Yung iba naman, medyo hindi maintindihan pa kasi hindi pa ganun kalalim yung kaalaman niya sa mental health, no? Or mental condition or anxiety uh, or anxiety disorder specifically, no? So, yan. Ito yung mga salitang gusto kong sabihin sa inyo at sana matandaan ninyo. Okay? English siya pero tatagalogin ko rin kasi mas madali siya sa English eh. Okay. Kapag sinumpong ng anxiety, ay by the way, bago ko ituloy, para ito sa ta- sa mga taong may anxiety disorder lang. Hindi pwedeng uh, hindi pa nagpapadiagnose o hindi pa nagpapa-check up. Kailangan yung talagang healthy, yung talagang walang problema yung pangangatawan, walang problema ang puso, ang lungs, ang thyroid, ang ano-ano pa. Okay? Yung lahat normal at sinabi ng doktor na kayo ay may anxiety lamang. Okay? Yung heart nyo maganda, walang problema. So, yun ano, para ito doon sa mga taong yon. Okay? Again, don't don't uh, use this video for your diagnosis. Kailangan may doktor po talaga. Totoong doktor. Okay? Nagbibigay ng gamot. Yun yung klase ng doktor dapat. Okay? Yun yung pupuntahan. Sige. Ito yung kailangan nyong matandaan ng mga salita. Kapag sinumpong ng mga simptomas ng anxiety disorder gaya ng paghirap sa paghinga, masakit dibdib, nanlalamig, nawawala sa realidad, no? Depersonalization, derealization, nanlalabo ang mata, matinding pagtibok ng puso, uh, ano pa, hindi maabot ang oxygen, na parang hindi niya ma... kulang lagi, kulang, ano pa, nanlalamig, naninigas yung mga muscle, ano pa, Hirap sa pagtulog, kasama na yun, okay? Pero hirap sa pagtulog kasi sa gabi pa yun eh. Okay? So, yun ano, kung napapansin niyo yung mga simptomas na sinasabi ko, eh pwede talaga mangyari yun sa taong may heart attack, ha? Yung hirap huminga, ang lakas ng tibok ng puso, no? Or pwedeng hindi naman malakas ang tibok ng puso, pero, pero iba yung, iba yung beat ng puso niya. Talagang pwedeng, mang, pwedeng heart attack talaga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, sina, dapat uh, nakabisita kayo sa doktor at nagawa yung mga test sa inyo kung ganun yung mga pakiramdam ninyo para masabi niya, wala kang problema, maganda yung puso mo, et cetera. So, maaari meron kang anxiety disorder or pacheck ka sa psychiatrist para malaman kung ano meron ka. So, kailangan ganun muna bago nyo uh, gawin o sundin yung mga sinasabi ko. Kasi ang sinasabi ko lahat ay pang anxiety disorder lang. Hindi talaga ito sa mga pang totoong sakit, no? Kasi hindi ako doktor. Klaro yan, ha? O, sige. Ngayon, kung talagang may anxiety disorder lang kayo at kahapon galing lang kayo sa doktor, ang ganda lahat ng test nyo, normal, uh, lahat, no? Normal lahat, walang problema. Tapos bata ka pa, five years old ka pa lang. <laughs> Kasi mga five years old, parang hindi ma, parang hindi pa mamatay kasi bata pa sila, di ba? Wala pa mga sakit sa katawan yun, eh. Okay? So, ganun. O, ito na yung sasabihin ko. Kapag sinumpong po tayo ng anxiety symptoms natin, yun nga yung mga inisa-isa ko kanina at marami pa pong iba yan, iba-iba sa mga tao yan. Uh, masakit ulo, hilo, ayan, dagdag ko pa, hindi ko ata nasabi. So, yan na. Ang gagawin lang po, don't resist. Ayan, yan ang unang linya. Don't resist. Pangalawang linya, let it be. Let it be, let it be, let it be. Kung sa kanta yan, let it be, let it be, let it be, let it be. Yun, ganon, no? So, ang unang linya, don't resist. Kasi if you resist, it will persist. Don't resist. If you resist, it will persist. <laughs> Kung sa normal na Englishan lang, okay? Don't resist because it will persist. Okay? Pero dahil kung Pinoy tayo, talagang bawat letra, don't resist so it won't pers- don't resist so it won't persist. Okay? Let it be. O, ano sa Tagalog nun? Don't resist. Yun lang. Huwag umalma. Don't resist. Huwag iwasan. Huwag, ano bang resist sa Tagalog? Yung tanggihan, no? Don't resist. Huwag tanggihan. Siguro may mas magandang salita pa, pero for the lack of word, or words, yun na lang muna gamitin natin. Huwag tanggihan. Don't resist. Okay? Ang res- pag-resist kasi yung parang ano eh, meron pang strong eh. Huwag tanggihan. Huwag mong ano, gano'n ha. Don't resist. Pag, nata- pag nararamdaman nyo na yung simptomas, huwag yung, ay ayoko, hala, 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 hala. Parang yung nakita ko to sa TikTok, yung pag dumaan na yung basura, ay basura, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. <laughs> Tawa ko. Kailangan daw ba talaga mataranta tayo pag dumadaan yung mga basura? Yung mga taga-probinsya hindi makarelate yan. Yung mga sa Manila kasi nakaka-relate yan eh. Kasi pag, kapag <laughs> nalagpasan ka kasi ng basura, may ipon yung basura mo sa bahay. Kaya pag narinig mo na yung basura, yung buong bahay natataranta, basura, basura! Tapos doon sa TikTok, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. <laughs> Natawa ako dun. Totoo naman, ano? Kita mo, na, na-anxious tayo kapag dumadaan yung lintik na basura na yan. <laughs> Anyways. So, uh, don't resist, okay? Wag, wag tanggihan. Kasi the more na tinatanggihan mo siya, the more siyang kakapit. Yan ang sikreto niyan. The more you resist, it, it will persist more. Okay? Uh, bakit? Ano yung rason? Kasi ang mga taong nire-resist o yung mga taong tinatanggihan yung mga anxiety symptoms ay takot. Nakakatakot naman talaga. Okay? So, ayaw nila yon kasi ang iniisip nila, delikado sila, mamamatay sila. Kaya ayaw talaga nila yon. Eh, ang problema, na kapag inayawan mo nga lalo, mas lalo siyang tuma- lumalakas kasi nga, takot siya eh. Nanggagaling siya sa takot. So ngayon, natatakot ka kasi hindi mo naiintindihan na ilang taon ka nang nagaganyan, hindi naman ikaw namatay, na stroke, na heart attack, pero paulit-ulit araw-araw at hindi mo pa rin naiintindihan na ganun lang talaga ang anxiety symptoms, ang anxiety disorder. Yung pangit na pakiramdam, yung discomfort na yon, at sinasabi ng utak mo, hala, mamamatay ka, hala, ma-stroke ka, hala, ma... Hindi mo pa, hindi ka pa ba natuto na ilang taon ka ng ganyan? O sa mga bago pa lang, ilang buwan na, kailangan mamatay. Eh, dapat by now, na, naisip mo na na, gago talaga itong anxiety, no? Talagang kala mo papatayin ka, pero hindi naman. Oo nga, no, ilang taon na akong ganito, ah. Eh, kailan nga ba ako mamatay? O, so ibig sabihin, hindi ka mamamatay. Kung mamatay ka, eh, oras mo na yon. Hindi dahil sa anxiety, kundi sa kung ano man, na aksidente ka, o kung ano man yung nangyari sa'yo. Nagkasakit ka, di ba? Lumala, no? Nakagat ka ng aso, may rabies ka, but hindi sa anxiety. Okay?
So, so ano ang gagawin? Pero kasi, ang dali ko lang sabihin eh, no? Kaya madali ko lang sabihin yun kasi alam na alam ko na yung anxiety disorder. Sana umabot na kayo dun sa level na yon or sa level ng understanding ko sa anxiety. Kaya nga may mga YouTube videos ako para maintindihan ninyo, no? So, yun, no? So, dapat maintindihan. So, ang gagawin mo pag nandyan, yan na naman siya. Don't resist. Let it be. Okay? Huwag labanan. Ayun! Don't resist. Pwede rin yun. Wala kasing diretsong salita eh. Ganito, huwag labanan, tanggapin, hayaan. Yun, yun ang maganda siguro. Huwag labanan, tanggapin, hayaan. Yan ang magandang salita. O yan, kinompost ko na yan. Ano, ano yan? Uh, sarili kong imbensyon. Okay? Ano ulit? <laughs> Tang, tang, wa, tanggapin, ano yan? Huwag labanan, hayaan, tanggapin. Ala, kagulo-gulo na ako. Basta ganun yung ideya. Huwag labanan, hayaan, tanggapin. O yan ha, o yan, klaro ha. Ulitin nyo sa, sabay kayo sa akin. Huwag labanan, hayaan, tanggapin. O, ulit. Huwag labanan, hayaan, tanggapin. O klaro ha. Pero mamaya makakalimutan ko na yan kasi ngayon ko lang ginawa sa utak ko yan eh. Pero sana ulit-ulitin nyo itong, itong video na to. Huwag labanan, hayaan, tanggapin. O, yun lang, yun ang susi, no? Huwag labanan, huwag labanan, huwag labanan. Kasi kapag lumalaban, kapag lumalaban, ay matatalo tayo. Okay? Kailangan siyang kaibiganin kasi hindi siya kalaban. Kaibigan niya ang sa anxiety. Ang gusto mangyari niyan sa buhay natin, kaya tayo nakakaramdam ng anxiety, ay para iligtas tayo sa kamatayan. Okay? Sabi niya, hala, masustroke ka na, punta ka na doon sa doktor. Yun yung gusto niyang gawin sa'yo. Pero ang problema, da, kaibigan mo siya, ayaw ka niya mamatay, kaso bobo siya, tatanga-tanga. Hindi ka naman nagsustroke, pero sinasabi niya, nasa-stroke ka. Yun doon tayo nagka-problema. Yung, yung anxiety, ang ganda sana ng intention niya, gusto niya sanang pahabain buhay mo para umiwas ka doon sa danger. Kaya sa grocery ka, hala, may anxiety ka. Hala, umiwas ka dito sa grocery, mamatay ka dito. So ikaw naman tatanga-tanga, lalabas ka ngayon ng grocery. Ano nangyari sa grocery? Bakit naging dangerous yung grocery in the first place? May nagpapatayan ba doon? Meron bang mga tao ba doon na heart attack sa loob? Mga tao ba doon na stroke? Hindi naman. So, ka- sa kabila ng intensyon sana niya na buhayin tayo, pahabain yung buhay natin, eh tatanga-tanga yung anxiety. <laughs> Lahat na lang dangerous sa kanya. Pero dapat kasi ang panahon na lumalabas siya kapag may sunog, kapag may disgrasya, yung makakapag-isip ka kagad na mabilis para, para hindi ka mamatay, ma-preserve mo yung buhay mo. Yun, yun sana yung silbi niya. Eh kaso problema, nanonood ka lang ng T V, bigla siya lumalabas, eh tatanga-tanga nga.
<laughs> So, ang gagawin nyo lang dyan, magkaroon kayo ng kaalaman ng, eh, ito na naman yung kaibigan ko, tatanga-tanga. Di ba? Ganun. So, so again, wag labanan dahil kaibigan natin siya, hayaan nyo lang siya, yung simptomas, yung hirap nyo sa paghinga, paninigas ng muscle, hayaan nyo lang. Tanggapin. Kapag ganun yung attitude mo sa iyong anxiety disorder, mabilis siya mawala. Pero kung ang attitude mo, ayun na naman, hala, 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 ah, wala. Forever yan pag ganyan yung reaction mo. Ngayon, paano mawawala, paano mawawala ang forever? O di ngayon siguro naniniwala kayo na walang forever. Ah, nagugustuhin nyo maniwala sa walang forever, no? <laughs> Kasi pangit ka mo, may forever kang may anxiety, no? So, ang gagawin mo lang ay wag labanan, hayaan, tanggapin. Okay? So, <laughs> natatawa ko dun sa walang forever. <laughs> Gugustuhin mong magkaroon ng walang forever. Gugustuhin mong walang forever kaysa may forever kung may anxiety ka. Natawa ko doon, in fairness. Natawa ako sa sarili ko doon. Okay, sige. So, pero makukuha mo lang yan, yung ganong level, kapag naintindihan mo talaga si anxiety uh, disorder, no? At yung mga simptomas mo na hindi talaga tal- sila delikado. Okay? Uh, ngayon, kung yung mga naririnig ninyo na hindi, pag mataas lagi cortisol mo, mababa immune system mo kasi hindi ka nakakatulog, okay lang yon. Yan, hindi naman forever yan. Ibig sabihin, phase lang sa buhay. So, ibig sabihin, uh, yung katawan natin nag-heal naman tuwing matutulog tayo. Eh, para sir, yung mga hindi nakakatulog, eh, pinagda- may pinagdadaanan eh. Lilipas din siya, ika nga. Lalo na kung naintindihan nyo na siya. Hayaan nyo, tingnan nyo iba ditong followers, lumipas na. Ayos na. Pero nung panahon na yun, parang, ah, matay na ako, wala, hindi ako makatulog ilang araw na. Pero ngayon, tinan mo, nakatulog na sila. So, dumaan na, nakalipas. So, hindi siya permanente. Okay, lalo na kung nakikinig kayo, nanonood kayo ng mga, hindi lang sa akin, yung talaga mga psychiatrist, psychologist, yung mga totoong magagaling din talaga sa anxiety disorder. No? Hindi yung mga taong nagkaroon lang ng anxiety disorder, nag-share na sila ng ano na sariling opinion niya lang. Dapat kailangan science. Yun tayo yung paniniwalaan natin. Ganon! Okay? Ulit ha, wag labanan, haya, <laughs> para akong si ano. Sino ba yung ganun magsalita? Wag labanan, hay, ah, yung pari pala yun. Yung wa, kalma, okay. Wag labanan, hayaan, tanggapin. Yan ang susi. Kasi alam mo na hindi mo siya dapat labanan kasi kaibigan siyang bobo, tatanga-tanga lang. Kaibigan siya pero tatanga-tanga siya kasi ayaw kanya mamatay, gusto kanya iligtas sa totoong danger sana. Kaso lumalabas siya nang nasa eskwelahan ka, nasa meeting ka, nandiyan ka lang sa kwarto, doon siya lumalabas, sa grocery ka, nasa simbahan ka, na, doon siya lumalabas. Eh dapat lalabas lang siya kapag may sunog, kapag may nagsasaksakan, kapag yung talagang delikado yung buhay mo, doon siya dapat lalabas. Doon lang. Eh bobo nga.
So, ganun yung gagawin natin. Tatanggapin natin siya. Ito na naman yung bobo kong kaibigan. O sige na, alam ko naman gusto mo lang ako tanggapin.